"Umalis ka!" sigaw sa batang nangingisda. Biglang may sumadsad na bangka. Habang natataranta ang iba, siya ang unang lumusong. Isa-isa niyang iniahon ang mga pasahero at ang mga nangaalipusta ang nagpasalamat. Hapon sa pier ng maliit na bayan habang kumukulo ang langit, makapal ang ulap na parang nakalawit na kumot sa dagat. Dumadagundong ang kulog, sinasalubong ng malamig na hangin ang mga alon at ang mga lubid sa poste ay humahampas sa kahoy na tila latigo. Sa gilid ng pantalan, nakaiskwat ng payat na batang Badjao, kayumanggi ang balat na binugbukli ng araw, suot ng lumang t-shirt at shorts na laging basa. May hawak siyang maliit na lambat, nakapasan sa balikat ang plastik na timba at nakaabang sa pagitan ng mga bangka kung saan sumisilip ang dilis tuwing bago bumayo ang ulan. Sa bungad ng walkway, may dalawang lalaking nakapolo na nakakunot ang noo. Sumimangot at nagwasiwas ng kamay. "Umalis ka riyang istorbo," sabi ng isa. "Baka ka magnakaw ng gear," dagdag ng isa pang dumaan. Napayuko ang bata, hindi dahil sa hiya, kundi dahil isinuksok niya ang lambat sa timba. Sanay sa ganitong salita, sanay na rin sa dagat na mas maingay pa sa tao. Bumigwas ang unang buhos ng ulan, ang mga vendor ng isda ay nagtakbuhang magkubli. Ang maninisid na tatay ng bata ay nasa dulo ng ponton, nag-aayos ng pangat nang sumipol ang hangin at bumaling ang outrigger ng isang pasaherong bangka. Sumutsot ang mga pito ng crew at bago pa malakasan, umaro ang proa sa kahoy ng pier. Kalabog na pumunit sa hangin, sabay ang pagtilapon ng mga tao sa makitid na gangplank. Sa loob ng isang hininga, ang bangka ay nagtilapon ng tubig na parang mangkok na binaligtad. Sumubsob, kumadyot at lumubog ang kalahati. "Tulong!" sigaw ng isang ginang na nakakapit sa life ring. "Mga bata!" sigaw ng isang lalaki sa puting polo, naluluhod sa gilid ng pier, hawak ng itim na pouch at tablet na basang-basa sa upuang kahoy. "Hindi marunong lumangoy ang kasama ko." May pila ng mga lalaking naka-closed shoes na natataranta. May guard na naghanap ng lubid. May crew na naglalakad sa gilid na parang nawalan ng paa. Ngunit ang bata ay wala nang inantay. Sa una niyang hakbang sa madulas na tabla, humulagpos ang tsinelas at tumilamsik. Saka siya sumalpok sa tubig na parang ibong masarap sa ulan. Sumisid siya sa pagitan ng bula at langis. Kinapa ang kamay ng pasaherong lalaki na nakalubog hanggang dibdib at nakakapit sa upuan ng maliit na mesa. "Hawakan mo," sabi niya, boses na hindi nanginginig kahit nilalamon ng hangin.
Inabot ng lalaki ang pouch na parang buhay niya ang laman at sabay hatak ng bata sa braso nito, umangat silang dalawa, humahabol sa maliit na bangkaing nakasagab sa tabi. "May listahan dyan ng pasahero," ungol ng lalaki, nanginginig sa lamig, hawak ang pouch habang pinapahiga ng bata ang bisik sa bataw. "Ilabas mo yan sa pier." Tumango ang bata. Sumigaw sa crew sa itaas. "Human chain! Dikit-dikit! Hawakan ang poste!" Umangat siya sa tabla at iniabot ang pouch sa nakaluhod na lalaking naka-long sleeves, manager ng kumpanya ng biyahe, na halos lumuluhod sa pasasalamat, basang-basa at nanginginig. Sa maliit na bangkito, ipinatong ang tablet na lumulunok ng tubig. Ipinatong niya ang palad ng lalaki sa gadget at marahang pinisil. "Hawakan mo, kuya. Bibilang kayo ng tao." Tumingin ang lalaki sa bata, nagulat sa utos pero sumunod. Sa likod nila, sumisigaw ang karamihan. "Lubid! Lubid! Life buoy! Bata pa! Bakit siya?" Wala nang sagot ang alon. Tumakbo ang bata, sumamplak muli sa tubig at sa ikalawang sisid, naramdaman niya ang laylayan ng tela at buhok. Babaeng nakakapit sa bangki ng bangka, putlang-putla at hindi makabangon. "Huwag kang bibitaw," bulong niya. Inilagay ang kamay ng babae sa likod ng kanyang leeg at lumangoy patungo sa life ring na bitbit ng isa pang lalaki. "Sa akin mo ipasa!" Sigaw ng dalaga sa pier, nakauna na sa gilid, inabot ang braso ng babae at sabay nilang hinila paakyat.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sa ikatlong paglusong, hindi na siya umakyat inang mag-isa. Sumenyas siya sa tatlong mangingisda na kababarkada ng tatay niya. Kumuha sila ng itinatabing lubid sa poste, ibinuhol sa poste ng pier at inihagis ang kabilang dulo sa bata. "Hila! Pababa! Pabalik!" sabi niya. "Kayo sa kanan! Countercurrent!" Sa latag ng mata niya, kabisado ang agos, galing sa channel, papasok sa bituka ng kantalan. Inilagay niya ang lubid sa kilikili ng isang lalaki na kumakapitan sa sidsilan. Malalim ang hiya sa mata nito dahil kanina lamang ay, "Umalis ka!" ang sigaw niya sa bata. Wala nang patlangang oras. "Higpitan mo!" utos ng bata. Umalingawngaw ang sabay-sabay na "Hila!" ng mga tao sa pier at sa gilid at ang lalaki ay umahon na parang idinikit sa hangin.
Sunod ang bata, sumisid sa ilalim ng bangka, hinawi ang lambat at sagabal na lubid. Hiniwa ang pagkakabulagta ng upuan sa paa ng paslit. May bata sa loob na umiiyak, maliit at nakagapos sa backpack. Pinisil niya ang strap, inangat ang bata sa kilikili at isinapo sa dibdib habang tinutulak ang sarili pataas. Sa ibabaw, akmang tututok ang life ring, nasapo ng guard na kanina'y takot. "Dito, bata!" sigaw ng guard. Isinampay ng Badjao ang paslit sa ring at sabay nilang hinila pataas. Umiyak ito, pero huminga. Sa pier, nag-ayos ang crowd sa wakas. Human chain mula sa poste hanggang sa bangka. May banig ng katawan na nagsalo sa mga inilalabas. Sa dulo ng chain, nakaluhod pa rin ang manager. Pinipisil ang pouch at ang tablet na ngayon ay nakapatong sa bangkito. Tinatakpan ng palad. "Basahin niyo ang listahan!" utos ng isang babae mula sa likod. "Ilan?" 30, sagot ng manager. Nailabas. Saglit siyang natigilan. 21. "May siyam pa!" sigaw ng bata. At sa bigat na bilang na iyon, sumalampak siyang muli sa tubig. Sa likod niya, sumunod na ang ibang mangingisda. Isa ay may improvised board, isa ay may maliit na bangkang de-kahoy na tumatalbog sa alon. Lumalakas ang ulan, lumiliit ang mundo. Ngunit sa bawat ulos ng braso, mas lumilinaw ang layunin. "Sa kaliwa! May nakasabit sa outrigger!" sigaw ng isa. Sinenyasan sila ng bata, dalawang mabilis na kumpas ng kamay, at umikot siya pakanan, kinuha ang isang braso ng lalaki na nalugmok sa lamig. "Ikaw ang huli kong sinigawan," ungol ng lalaki, nanginginig. "Ayos lang," sagot ng bata. "Basta huminga ka." Itinulak niya ang lalaki sa human chain at sa gilid ng mata, nakita niya ang tatay niya na ngayon ay nasa dulo ng pier, nakahawak sa lubid, umaalalay sa pag-ahon ng mga huli. Umabot sila sa 29. Dalawa na lang. Pinikit ng bata saglit ang mata para magtimpla ng direksyon. Pamilyar ang tunog ng alon sa bituka ng bangka kapag may naiipit sa ilalim. "Sa ilalim!" sigaw niya. "May nakasunggab sa prime!" Sumisid siya kasama ang isa pang mangingisda at sa ilalim ng tubig na mapangit ang ulap, sinundan ng aninong kumikilos. Hinawakan niya ang binti ng batang nakasabit sa metal, kinapa ang buhol ng strap at hinila. Nakawala. Umakyat sila. Isang oo ang sabay-sabay na kumawala sa pier. Tatlong to! May isa pa! Pabalik na sana siya nang biglang umalulong ng hangin na parang umiyak na aso. Side gust. Tinamaan ng dulo ng pier, sumadsad ang piraso ng kahoy at nadapa ang lalaking may suot na long sleeves. Siya ang manager. Patagilid sa gilid ng pantalan, halos lumusot sa pagitan ng poste. "Wag!" sigaw ng ilan.
Umakyat ang bata pabalik at sa isang hakbang na parang liya ng bangus, hinawakan ang pulso ng lalaki. Sa palad nito, mahigpit ang kapit sa pouch. "Bitawan mo yan!" sabi ng isa. "Wag!" sagot ng bata. Bumulong sa lalaki. "Sa loob ang listahan. Ikaw ang bibilang." Itinulak niya ang siko ng manager sa ibabaw ng bangkito. Ipinatong ang pouch sa tablet at pinisil. "Ilan na?" 30, utal ng lalaki. "Kulang ng isa!"
Dahan-dahang nagliwaliw ang kamay ng bata sa gilid ng bangka. Nagtama ang tingin nila ng tatay sa dulo. Sinenyasan siya, daliri sa tainga, away sa kanan, may boses sa tubig. Sumisid ang bata sa direksyong yon. Sa ilalim, sa pagitan ng mga bula at langis, may aninong maliit na nakapulupot sa isang hablot ng styrofoam. Hinawakan niya ang mukha nito, mata na takot, bibig na humihingi ng hangin at pinisil ang ilong, tinulak pataas. Sumiksik ang tubig sa tenga niya, ngunit marinig niyang parang malayo ang "kaya mo yan" ng sariling tatay. Umangat siya at ang huling bata ay umiyak sa hangin. 40, may nagkamali sa saya. 31, pagtatama ng manager, nangingiti sa unang pagkakataon. "Kompleto." Sa salitang yon, humina ang tuhod ng marami. May umupo sa sahig ng pier, may umiyak at may tumawa ng mahina. Ang bata ay sumampa sa gilid, huminga ng malalim at saka pa lang nanginig. Hindi sa takot, kundi sa pagod. Tumingin siya sa mga lalaking kanina lamang ay tumititig sa kanya na parang dumi sa kahoy. Ngayon, sila ang nag-abot ng tuwalya. Sila ang unang nagbukas ng jacket at sila ang unang nagbaba ng ulo. "Pasensya na," sabi ng isa, nanginginig. "Salamat," sabi ng isa pa, hindi makatingin sa mata. Sa pwesto ng bangkito, nakaluhod pa rin ang manager. Hawak ang pouch at ang tablet na ngayon ay natatakpan ng basang bimpo. "Anak," sabi niya sa bata, "anong pangalan mo?" Sinabi ng bata ang pangalan at ang pinanggalingang barong-barong sa dulo ng pantalan. "Ikaw ang dahilan kung bakit kumpleto kami," dagdag ng lalaki. "Kaya kung may magtatanong kung sino ang bayani, ikaw yon." Umiling ang bata, hinilot ang balikat. "Trabaho po yun ng marunong lumangoy. Trabaho po niyo yung pagbabasa ng listahan." Dumating ang barangay ambulance at Coast Guard. Tinanong ang manager. Kinuha ang names, kinopya ang listahan at pinaligiran ng mga naahon ng foil blanket. Sa gilid, may nag-abot sa bata ng tinapay at mainit na tsa na amoy salabat. Tinanggap niya, umupo sa gilid ng poste at pinagmamasdan ang dagat na unti-unti nang kumakalma. Ang tatay niya ay tumabi. Walang maraming salita, maikling tapik lang sa tuhod. "Ayos," sabi nito. At sa salitang yon, natapos ang kanyang pangangailangan ng anumang papuri.
Kinabukasan, kumalat ang balita sa munisipyo. Hindi sa kumikislap na headline, kundi sa chismis na may dangal. "Yung batang Badjao, siya nagligtas." May nagpa-picture, may nag-abot ng konting tulong, at may nahiya nagbalik ng masamang salitang ibinato kahapon. Sa pier, naglabas ang memo ng operator ng bangka, mandatory life vest check, bagong drill sa human chain at training sa community rescue kung saan ang bata at ang ama ay guest demonstrators. Sa training, hindi siya nagsalita ng mahaba. Ipinakita niya lang kung paano kumindat sa alon, kung paano pakinggan ang hangin at kung paano palakasin ang boses kapag tubig ang kausap. Sa hapon ding iyon, dumating ang manager dalang maliit na kahon na may sticker ng kumpanya at papel na nagsasabing scholarship para sa anak ng mangingisda. Hindi pang mayaman, pero sapat para hindi na mag-alala sa susunod na pasukan. "Ito," sabi niya sa bata, "para sa aral mo. Ikaw ang nagturo sa amin ng aral na mas mahalaga. May listahan ng bawat buhay." Tumingin ang bata sa dagat, humawak sa kamay ng tatay at tinanggap. "Salamat po," sabi niya. "Balik po kayo bukas. Tuturo ko sa crew kung paano bumasa ng alon." Sa mga susunod na ulan, kapag may mag-iingay na, "Umalis ka dyan!" may bagong boses na sasagot mula sa mga parehong bibig. "Hayaan niyo siya, marunong yan." At kapag may bagitong volunteer na matataranta sa unang sagip, may batang Badjao na tatapik sa balikat at magsasabing, "Dahan-dahan, bawat hinga, bilangin." Sa huling sandali ng bagyong yun, habang ang ulap ay humihiwalay at ang lampara sa pier ay nagiging dilaw mula sa asul, nakatayo ang bata sa gulod ng kahoy, nakatitig sa agos. Walang medalya, walang banda, pero may tunog ng bilis ng tibok ng pusong humaba ang loob. Tugnog ng dagat na tinuruan niyang makinig pabalik. Sa ganitong paraan, ang pantalan na minsang nagtaboy sa kanya ay naging tahanan ng salitang hindi na mabubura sa pagitan ng mga poste at lubid. Salamat.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!